I just wanna love myself. 난 좋을 때도 나쁠 때도 love my weakness. 화려했던 기대와는 다
Meron na naman po akong nabudol. Budol-budol na naman sa TikTok dahil nga po sale siya. Ayan. Ganda ng package nila, no? Guys, budol na naman tayo. Ito naman po. Bakit naman kulay blue yung pinadala? No choice. Ayan, pambata. Ito pa yung nakuha ko. Kulay blue. Sabi ko pink. Yung panglabahan. Sinigaan na ni <laughs> I see. I see. Hinigaan mo na yan, bebeng. Hinigaan mo na, no? Kala mo penguin talaga na tunay, no? I see. Ayan, guys. Oh. Ito yung pinadala nila. Diba? Sabi nga nila, iba-iba daw yung makukuha natin. So, hindi tayo pwede pumili ng design. Ayun, okay naman. Kaso parang maliit.